Go. Wala kang number 1.
Niloloko lang kita. Tingnan mo, wala kang patience. Understanding, wala din. <gasps> Yan tayo eh. Yoski. Ha?
Saluhin mo to.
Nope.
1, 2, 3, go.
Nope. Nope. <laughs>
Ang saya mo. Sige. Smile.
Ay.
Kita na, kilikili mo.
So?
Dito.
<laughs> Ano ba? Trip mo. 9 months?
Wow! 1 month pa lang, no?
Kasi ikaw eh. <laughs> Sinabihan naman na kita eh. Nagkulang ba ako?
Sinabihan naman na kita eh. Ang daming na.
Huh?
Sinabihan naman na kita eh. Naman na.
Oh, anong na doon? Ah, isa lang yon.
Naman na. Nauna pala yung na. Sinabihan na naman kita.
Ha?
Sinabihan na kita. O, gano'n na lang.
Sinabihan na naman na kita.
Oh. Oh, yun.
Malalim na yung akin.
Sinabihan naman na kita eh. Parang si ano, si Robin Padilla. May binabaligtad siya. Ang bawa eh.